Nasasabik ka ba sa isang bagay? Hindi mo matukoy ang dahilan, ngunit lahat ay mukhang maganda sa loob at labas. Mas madali mong ngumiti sa mga tao kaysa pumili ng mga pagkakasala. Maaaring ito ay dahil may magandang mangyayari sa iyong buhay. Sa video ngayon, ipapakita ko ang 8 senyales na nagpapakita na malapit ka nang makatagpo ng isang bagay na kaaya-aya, at kapag sinimulan mong maranasan ang mga palatandaang ito, ano ang dapat mong gawin? Kung wala kang nararanasan na mabuti, ang salita ng Diyos ang tutugon sa iyong sitwasyon ngayon. Sikaping panoorin hanggang sa wakas, habang naghihintay sa iyong buhay ang malalakas na pananalita. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa. Ang Diyos ay nagprogram ng magagandang kaganapan sa iyong buhay. Minarkahan niya ang oras para magsaya ka. Maaaring nakaranas ka ng pagbagsak sa iyong negosyo, iba't ibang mga hamon ang yumanig sa iyong bangka. Gayunpaman, ang katotohanan ay isang bagay na maluwalhati na malapit nang mangyari sa iyong buhay. Ngayon, anong mga palatandaan ang magpapaalam sa iyo na malapit na ang oras ng iyong pagsasaya? Numero 1, isang hindi inaasahang pagmamadali ng enerhiya. Kapag nagsimula kang makaramdam ng kagalakan, may magandang mangyayari sa iyong buhay. Maaaring hindi mo alam ang dahilan nito, nararamdaman mo lang ang saya mula sa loob. Maaaring matagal ka nang nasa higaan, at biglang bumalik ang iyong lakas, at maaari kang magsagawa ng mga aksyon na hindi mo magawa noon. Iyan ay isang malakas na senyales na ang iyong paggaling ay dumating na. Marahil ay nagtitiwala ka sa Diyos para sa isang bata. Ikaw ay naging sumpungin at malungkot, pakiramdam ng malungkot. Pagkatapos, nagpasya kang manalangin, at pagkatapos ng panalangin ito, isang hindi maipaliwanag na alon ng kapayapaan ang tumatagos sa iyong kaluluwa. Lumalakas ka at nagpapatuloy sa gawain ng araw na may kagalakan. Ito ay isang palatandaan na sinagot ng Diyos ang iyong mga panalangin, at ang iyong patotoo ay malapit na. Ito ang patotoo ni Hannah matapos siyang ipagdasal ni Eli. Sinasabi ng 1 Samuel 1 oras 18 minuto, pagkatapos ay yumaon siya at kumain, at ang kanyang mukha ay hindi na malungkot. Wala nang lugar ang kalungkutan sa kanyang puso, dahil dumating na ang kanyang oras. Sa makatuwid, kapag naranasan mo rin ito, ang Diyos ay malapit nang magsagawa ng isang himala sa iyong buhay. Huwag itago ang lakas na ito, pahalagahan ang mga tao sa iyong buhay, magsaya sa kalikasan, at sa lalong madaling panahon ay mapupuno ang iyong kagalakan. Bilang dalawa, nagsisimula kang magtrabaho ng husto at masigasig sa isang bagay. Marahil ay nakaramdam ka ng pagod at sumuko sa isang pagtugis sa nakaraan. Iyon ay maaaring dahil wala kang makitang pag-asa sa direksyong iyon. Pagkatapos ay nakalimutan mo ang layunin sa mahabang panahon.
Ngunit isang araw, ang iyong puso ay biglang kumapit dito, at nagsimula ka sa panibagong lakas. Ito ay senyales na may lalabas na kakaiba rito. Kaya, ilagay sa lahat ng iyong mga pagsisikap ito ay hahantong sa isang araw ng isang groundbreaking tagumpay. Maaaring ito ay isang bagong negosyo, magsisimula kang mag-isip ng walang iba kundi kung paano palawakin ito. Ito ang Diyos na umaakay sa iyo sa tagumpay. Sa kalaunan, ang iyong negosyo ay lalago. Iyon ang dahilan kung bakit hindi mo dapat pahintulutan ang sinuman na maliitin ang iyong maliit na pagsisikap. Huwag hayaang pagtawanan ng sinuman ang iyong maliliit na simula. Sinasabi sa Zacarias 4:9-10, ang mga kamay ni Zerubbabel ay naglagay ng pundasyon ng templong ito, ang kanyang mga kamay din ang kumpleto nito. At malalaman mo na ang Panginoong makapangyarihan sa lahat ay nagpadala sa akin sa iyo. Yamang ang pitong mata ng Panginoon na nasa buong daigdig ay magagalak kapag nakita nila ang piniling batong pambato sa kamay ni Zorobabel. Ang talatang ito ay nagsasabi sa iyo na kapag ginawa mo ang lahat ng iyong pagsisikap sa isang pagsisikap, ikaw ay makikinabang dito. Bukod pa riyan, nagdudulot ka ng kagalakan sa puso ng Diyos. Numero ng 3, nasasabik ka tuwing umaga. Sinasabi sa Awit 30:5, sapagkat ang kanyang galit ay panandalian lamang, ngunit ang kanyang paglingap ay habang buhay, ang pag-iyak ay maaaring manatili sa gabi, ngunit ang kagalakan ay dumarating sa umaga. Maraming tao ang nagpupumilit na magsaya, hindi nila makita ang anumang dahilan kung bakit dapat nilang purihin ang Diyos. Kaya, ang lahat ng kanilang nakakaharap ay isang maling bagay o iba pa. Gayunpaman, kapag naranasan mo ang kagalakan sa iyong puso tuwing umaga, ito ay senyales na ang iyong araw ay puno ng kagalakan. Hindi ka magpapakita ng anumang negatibong enerhiya, at kahit na dumating sila, hindi ka magre-react sa kanila. Gayon din, kapag ang lahat ng iyong mga problema ay hindi na nababalot sa iyo, ito ay isang senyales na ikaw ay patungo sa tuktok. Maaaring natulog ka na may bigat na puso, ngunit bigla mong nawala ang lahat sa umaga. Senyales iyon na makakaranas ka ng pagbabago sa araw na iyon. Sumakay sa agos at hayaan ang kagalakang ito na sumasalamin sa lahat ng iyong ginagawa. Bilang 4, ganap na kalayaan mula sa nakaraan. Maraming tao ang nabubuhay sa kanilang mga nakaraan, ang mga pasanin ng trauma ng kanilang pagkabata, sirang relasyon, at kabiguan ay patuloy pa rin sa kanila. Ngunit sa sandaling malaya ka na sa mga bagay na ito, senyales iyon na malapit ka nang makaranas ng bago. Ang nakaraan ay may kapangyarihang bawasan ang iyong kagalakan. May potensyal itong pigilan ka sa pag-abot sa mga pagkakataon.
Pinipigilan ka nitong magtiwala muli. Kaya naman hindi ka dapat binihag nito. Dapat mong bitawan ito at ihanda ang iyong isip para sa mga bagong bagay. Maging ang Biblia ay nagsasabi na ang mga lumang bagay ay dapat lumipas, at ang lahat ng mga bagay ay dapat na maging bago. Ibig sabihin dapat mong bitawan ang nakaraan para makita ang iyong magandang kinabukasan. Kung matagumpay mong nagawa iyon, maghanda para sa isang bagong bukang liwayway. May magandang mangyayari sa buhay mo ngayon dahil sariwa ang puso mo at handang tanggapin ito. Wala kang anumang nakatagong iniisip o sama ng loob na nakalock sa isang lugar. Hindi ka alipin ng mga pag-iisip ng kabiguan at pagtanggi. Kaya, mag-ingat, malapit nang mangyari ang magagandang bagay. Numero 5, isang mahusay na paghawak sa iyong mga damdamin. Ito ay isa pang senyales na may magandang darating sa iyo. Madalas mong pinahihintulutan ang iyong mga damdamin na mas mahusay sa iyo. Nag-react ka sa mga sitwasyon ng may galit at pinapayagan mo ang mga aksyon ng iba na sirain ang iyong kalooban. Gayunpaman, ang lahat ng ito ay hindi mabuti para sa buhay na tinawag ka ng Diyos upang mabuhay. Ang negatibong pag-iisip ay umaakit ng negativity, ngunit kapag sinimulan mong kontrolin ang iyong mga emosyon, nakakaakit ka ng magagandang bagay sa iyong buhay. Numero 6, nagiging matyaga ka at nakaka-relax sa harap ng mga paghihirap. Bilang mga tao, ang ating reflex action sa harap ng mga paghihirap ay ang sumuko o magreklamo. Nagtantrums kami at nagsisigawan. Ngunit kapag may magandang dumating, tinatamasa mo ang kapayapaang lampas sa iyong pang-unawa. Maging matyaga ka at walang mayayanig sa iyo. Iyan ay dahil sigurado kang hindi ka lalamunin ng mga paghihirap. Si Apostol Pablo ay naglalakbay kasama ng iba nang ang dagat ay naging maingay. Ang mga tao ay natakot, ngunit si Paul ay hindi. Sinabi niya sa iba na walang mangyayari sa kanilang buhay maliban sa barko. Nahirapan silang paniwalaan ito. Napakapayapa ni Paul kaya pinayuhan niya silang kumain. Ganito ka-relax si Paul dahil sigurado siyang walang panganib na mangyayari sa kanila. Kapag naging cool-headed ka sa isang masikip na sulok, iyon ang Diyos na kasama mo at gagawa siya ng mga kababalaghan sa iyong buhay. Numero 7, pagbuo ng mga bagong koneksyon sa buhay. Kapag nakilala mo ang mga bagong tao at lumikha ng mga bagong alyansa, ikaw ay gumagalaw patungo sa isang bagay na mahusay. Bakit? Ito ay isang palatandaan na ang ilang mga tao sa iyong buhay ay lumampas sa kanilang pagtanggap. Hindi mo na sila kailangan, kaya kailangan na nilang umalis. At tulad ng ginagawa nila, isinasara mo ang gate sa iyong lumang pamumuhay. Tinatanggal mo ang iyong sarili mula sa negativity. Magbubukas ito ng pinto para sa mga bagong tao, at sa pagdating nila, ipinakikilala ka nila sa mga bagong pagkakataon.
Ang iyong mga relasyon ay nagbabago at ang iyong buhay ay bumubuti. Kaya, sikaping buksan ang iyong puso kapag may mga bagong tao na kumonekta sa iyo, iyan ay isang magandang senyales. Gayunpaman, huwag mawalan ng iyong bantay. Hindi lahat ng koneksyon ay makadiyos. Kailangan mong maging matalino sa espiritual bago pumili ng mga bagong kaibigan. Maaaring ipaunawa sa iyo ng Diyos ang kanilang layunin sa iyong buhay. Huwag hayaang mapalapit sila sa iyo kung hindi sila darating para sa magandang dahilan, ngunit maaari mo silang papasukin kapag napayapa mo na ang kanilang personalidad. Kapag pinaniwalaan sila ng Espiritu ng Diyos, dapat mo silang yakapin. Ang ganitong mga relasyon ay karaniwang humahantong sa kapayapaan at kagalakan, sila ang batayan para matupad ang tadhana. Numero 8, banal na paghahayag mula sa Diyos. Ihahayag ito ng Diyos sa iyo kapag malapit mo nang maranasan ang isang dakilang bagay. Ito ay maaaring sa pamamagitan ng mga panaginip, mga pangitain, o isang kaganapan. Kahit na dumaranas ka ng mahirap na oras, patuloy niyang tiyakin sa iyo ang kanyang presensya. Ihahayag niya sa iyo kung ano ang mangyayari sa hinaharap. Sinasabi ng Roma 8 oras 18 minuto, itinuring ko na ang ating kasalukuyang mga paghihirap ay hindi katumbas ng halaga na ihambing sa kaluwalhatiang mahahayag. Si Apostol Pablo ay nagsasalita mula sa kung ano ang ipinahayag sa kanya ng Diyos. Sa kaibuturan niya, alam niyang kahit nagdurusa siya, isang maluwalhating kinabukasan ang inihanda para sa kanya. Isang senaryo ang nangyari sa Lucas 1 oras 39 minuto negatibo 44. Ang Anghel Gabriel ay nagpahayag kay Maria na ang kanyang sinapupunan ay magiging daanan ng Mesyas patungo sa lupa. Pagkaraan ng ilang panahon, binisita niya si Elizabeth na buntis. Pagkatapos, nang marinig ni Elizabeth ang mga pagbati ni Maria, ang sanggol sa sinapupunan ni Elizabeth ay lumundag sa tuwa. Pinuno siya ng banal na espiritu, at pagkatapos ay nagpropesya siya, na nagpapatunay sa sinabi ng anghel kay Maria. Ito ay isang banal na paghahayag kay Maria na siya ay manganganak ng isang dakilang anak. Kapag nagsimula kang magkaroon ng mga banal na paghahayag, huwag mag-alinlangan, nakatakdang gawin ng Diyos ang isang bagay na kamangha-mangha sa iyong buhay. Ngunit pagkatapos, maaari bang hindi mo nararanasan ang mga palatandaang ito? Ibig bang sabihin ay ayaw ng Diyos na gumawa ng isang bagay sa iyong buhay? Siyempre hindi. Sa halip, hindi mo nararanasan ang mga palatandaang ito sa ilang kadahilanan. Una, maaaring nasa panahon ka ng pagsasanay ng iyong buhay. Kadalasan ito ang pinakamahirap na bahagi ng buhay ng isang lalaki. Maaaring wala siyang maramdamang tinatawag na Diyos sa panahong ito, ngunit ang totoo, inihahanda ng Diyos ang gayong kaluluwa para sa mga kababalaghan. At gaya ng sabi sa Ecclesiastes 3:1, may panahon para sa lahat ng bagay at panahon para sa lahat ng gawain sa ilalim ng langit. Magtatapos ang iyong panahon ng paghahanda, at magsisimula kang maranasan ang mga bunga ng paghihintay sa Diyos. Ang isa pang dahilan ay maaaring sarado mo ang iyong puso sa mga positibong bagay sa buhay.
Tignang mabuti ang iyong sarili, ikaw ba ay isang pesimista? Mababa mo ba ang tingin mo sa sarili mo? Nahihirapan ka bang pahalagahan ang mga tao? Kung ikaw ay ganoong uri ng tao, maaaring mahirapan kang unawain ang mga palatandaan ng mabubuting bagay. Bakit? Nakakadiri ang ugali mo dito. Kaya, baguhin ang iyong pananaw sa buhay. Subukan hangga't maaari upang maging positibo. Maaaring nabubuhay ka pa rin sa nakaraan. Kung nahihirapan kang patawarin ang isang tao sa iyong nakaraan, hinaharangan mo ang iyong mga pagpapala. Kung hindi ka pa gumagaling sa mga nakaraang sakit, sakit, at pagsisisi, hindi ka handang maranasan ang magagandang bagay. Kailangan mong gumaling. Kailangan mong hayaan ang Diyos na magbukas ng bagong yugto sa iyong buhay. Maaaring hindi mo makita ang mga palatandaang ito dahil nawalan ka ng pananampalataya sa Diyos. Ang iyong pananampalataya ay ang tanging ugnayan sa pagitan mo at ng Diyos. Sa sandaling alisin mo ang pananampalataya mula sa larawan, hindi na muling makakapagbigay ang Diyos ng anuman sa iyo, at ang ibig sabihin ay mahihirapan siyang buksan ang iyong mga mata sa magagandang bagay. Bakit? Ang iyong kasalukuyang katotohanan ay ang tanging nakikita mo, at iyon ang iyong pinaniniwalaan. Kung pisikal lang ang pag-isip ni Maria, magdududa sana siya sa anghel, ngunit hindi, naniwala siya sa anghel kahit na hindi pa siya nakakakilala ng sinumang lalaki. Iyan ang mindset na tumatanggap ng magagandang bagay, at iyon ang isip na dapat mong taglayin. I-renew ang iyong pananampalataya sa Diyos. Huwag bigyan ng puwang ang pag-aalinlangan at takot, ito ay mga sandata mula sa kalaliman, at kailangan mong iwasan ang mga ito upang hindi ka makaligtaan sa mga plano ng Diyos para sa iyo. Pagkatapos, suriin muli ang iyong buhay. May mga bagay ba na kailangan mong paghiwalayin ang iyong sarili? Mayroon bang mga saloobin na kailangan mong ihinto ang pagpapakita? Ang lahat ng ito ay maaaring humadlang sa iyo mula sa kadakilaan. Alisin ang kasalanan. Sinasabi ng Biblia sa Hebreo na dapat mong alisin ang kasalanan na bumabalot sa iyo. Kapag natupad mo ang utos na ito, handa ka na para sa pagtaas. Isa sa mga senyales ng nakakaranas ng magagandang bagay ay ang pagtanggap ng mga bagong tao sa iyong buhay, at nangangahulugan iyon na dapat kang maging handa na bitawan ang mga luma. Makinig, ang kahandaang iyon ay dapat na naroon. Kung hindi mo sila bibitawan, baka hindi ka makaranas ng pagbabago. Maniwala ka sa akin, kapag nawala mo na ang mga bagay na ito, at tapos na ang iyong panahon ng paghahanda, walang makakapigil sa iyo na makita ang mga palatandaan ng isang pambihirang tagumpay. Kapag sinimulan mo silang makita, ano ang dapat mong gawin? Una, dapat kang magtiwala sa Diyos na tutuparin ang mga ito. Isang bagay ang malaman na pagagalingin ka ng Diyos, isa pa ang maniwala na pagagalingin ka niya.
Ipinakita sa iyo ng Diyos ang malalalim na paghahayag tungkol sa iyong kapalaran, dapat kang magsimulang lumakad sa pagkakahanay at magtiwala sa Kanya upang isakatuparan ang pangitain. Huwag subukang gawin ang mga bagay sa iyong sarili. Pagkatapos, maging matyaga at huwag masyadong matuwa. Ito ay napakahalaga. Marami ang nawala ng subaybay sa kanilang mga pangitain dahil sila ay naiinip. Ibinahagi nila ang paghahayag ng Diyos sa maling tao na siyang wakas. Pinangarap ni Joseph na siya ang magiging ulo ng kanyang sambahayan, ngunit siya ay masyadong naiinip sa simula. Ibinahagi niya ang kanyang mga pangarap sa kanyang pamilya, at iyon ang simula ng puot, halos patayin siya, kung hindi dahil sa interbensyon ng Diyos. Si Mary naman ay matalino. Alam niyang walang makakaintindi sa kanyang narinig maliban kay Elizabeth, at bago pa man niya ibuka ang kanyang bibig para magsalita, ay nagpropesya na ang matandang babae. Kaya, huwag masyadong matuwa sa anumang bagay. Panatilihin ang mga bagay sa iyong sarili hanggang sa matupad ito ng Diyos. Pagkatapos, hayaang pangunahan ka ng banal na espiritu sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Kapag mas nakikita mo ang mga palatandaan na nagtatampok, mas dapat kang lumapit sa salita ng Diyos. Iyan ay kung paano mo masubaybayan kung ano ang gagawin ng Diyos. Marami ang huminto sa pagbabasa ng salita ng Diyos nang nasaksihan nila ang mga sagot sa kanilang mga panalangin, napakalaking pagkakamali iyon. Huwag lumayo sa salita ng Diyos, at habang ginagawa mo iyon, sikaping magpasalamat. Ito ang ginawa ni Maria, patuloy siyang nagpasalamat sa Diyos sa pagpapakita ng kanyang pabor. Dapat mo ring pasalamatan ang Diyos para sa kung ano ang kanyang gagawin, kahit na hindi mo alam ang eksaktong bagay. Panghuli, tandaan na manalangin. Manalangin tungkol sa mga palatandaan, manalangin na tuparin ng Diyos ang kanyang mga salita, at iyon ang gagawin mo ngayon. Panahon na para buksan ang iyong puso sa Diyos. Manalangin tayo. Ama sa langit, Hari ng kaluwalhatian, sinasamba kita ngayon. Salamat sa biyayang ipinagkaloob sa akin na marinig ang iyong salita. Ang aking pagiging buhay ay hindi sa aking kapangyarihan o sa aking lakas, ako ay nabubuhay dahil itinalaga mo ito. Salamat sa pagpapakita ng mga palatandaan na nagsasaad ng mga dakilang bagay, ang aking buhay ay mararanasan ang mga ito, at aking ibabalik ang lahat ng kaluwalhatian sa iyo. Mayroon bang anumang bagay na maaaring humadlang sa iyong kaluwalhatian sa aking buhay? Ama, ihiwalay mo ako sa kanila ngayon. Gawin mo akong tumanggap sa iyong mga pagpapala. Ang iyong mga kababalaghan ay dapat punan ang aking buhay. Humihingi ako ng awa sa lahat ng aking nakaraang pag-ugali. Patawarin mo sana ako, hindi sila dapat magsilbing hadlang sa katuparan ng aking kapalaran. Ipinapahayag ko na alisin ko ang anumang pumipigil sa akin na makaranas ng magagandang bagay. Ang isa sa mga palatandaan ng nakakaranas ng magagandang bagay ay ang isang mahusay na paghawak sa aking mga damdamin.
Mangyaring tulungan akong kontrolin ang aking sarili. Hindi dapat sirain ng aking damdamin ang iyong maluwalhating mga plano para sa aking buhay. Buuin mo sa akin ang bertud ng pasensya, dapat akong matutong maghintay hanggang sa iyong matupad ang iyong mga plano. Panginoon, dagdagan mo ang aking pananampalataya. Wasakin ang binhi ng pagdududa at takot sa akin. Dapat akong magtiwala sa iyo sa lahat ng paraan. Sinabi mong pagagalingin mo ako, sa makatuwid, naniniwala ako. Sinabi mo na palalakihin mo ang aking baybayin at ibibigay ang lahat ng aking pangangailangan. Ang lahat ng ito ay magiging bahagi ko. Mangyaring isagawa ang iyong salita sa aking buhay. Tulungan akong maniwala sa aking sarili, hindi ako dapat magkaroon ng negatibong pag-isip sa iyong mga pangako, hindi sila dapat parang fairy tales sa akin. At habang hinihiwalay mo ang mga tao sa akin para magpasok ng mga bago, tulungan mo akong palayain sila. Ito ay tanda na binubuksan mo ako sa mga bagong pagkakataon. Sa makatuwid, hindi ko dapat itigil ito sa aking mga kamay. Tinatanggal ko ang aking sarili sa nakaraan, pinatawad ko ang lahat ng kailangan kong patawarin. Hinding-hindi na ako magtatanim ng sama ng loob sa puso ko. Walang makakapigil sa mga magagandang bagay na iyong binalangkas para sa aking buhay. Ako ay ngingiti magpakailanman dahil alam kong tutuparin mo ang iyong salita. Salamat, Jesus, sa pagsagot sa aking mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung naapektuhan ka ng video na ito, pindutin ang like button. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang mga mensaheng puno ng espiritu. See you sa susunod na video.